Hey guys, good morning. Po, nandito pa rin tayo sa lugar ng Zambales. Ayan guys. Iikot ko po kayo dito sa aming napuntahan. Napakalawak po ng uh, baybayin. Ayan o. Ayan guys. Ayan yung, ayan yung tent namin, no. Ayan. Ayan guys. So marami ring nagano dito, marami ring natutulog. Ayan. Dito po sila magdamag. Ayan guys. So masarap po dito, libre lang. <clears throat> Magbabayad ka lang ng twenty pesos per head. Pwede ka na dito maligo. Ayan guys. Interview tayo ng uh, ano, mag-interview tayo ng mga nandito na, na natutulog mula pa kagabi. Ito, may meron tayong interviewin mga mga tropa. Ayan. Sa, sa tulog pa eh. Dito tayo, ito kakausapin natin tong mag-asawa. Ayan. Hello po, good morning.
Kape po.
Sige po. Wow, ang ganda naman po ng pwesto nyo. Ayan, kaway-kaway po.
Hello po.
Ayan. Okay lang po ba nasa vlog kayo?
Okey lang po.
Ayan.
<laughs>
<clears throat> Ah, dito po ba libre lang, di ba?
Opo, public po siya.
Okay. So, halimbawa po, pagkagaling po sa labas, mga pupunta po rito mamamasyal, doon lang nagbabayad sa may checkpoint na yon.
Depende po, 'pag taga San Antonio ka po kasi, ah, wala pong bayad.
Ah, ah, kapag dito lang, around Zambales, wala siyang bayad.
Opo.
Pagka nasa labas, halimbawa, ah, Pampanga, mga ganyan, pupunta rito, may bayad na siya.
Opo, kasi po, ah, kailangan po nila halimbawa po yung I D po nila.
Ah,
Ipe-present lang po yung I D tapos kailangan po kasi halimbawa po kasi 'pag may nangyari po dito sagutin po kasi
oo. Ah, okay. Oo. So, guys, ayan. So, napakaganda po dito pasyalan. Ayan, punta lang po kayo dito. Anong lugar po ito? San Antonio, di ba?
Ah, San An San Miguel.
San, ah, San Miguel. Opo. Ayan, guys. So, napakasarap.
Ah, actually, kagabi pa kami dito, yung tent namin eh.
Opo, na kami din po.
Kami din.
Ah, hindi po, hindi kayo taga
Overnight din kami.
Overnight.
rito.
Taga rito.
Di po, taga rito po kami.
Ah, taga dito kayo. Ah, kumbaga dito lang kayo natulog kagabi, no?
Opo.
Oo nga, nakita namin kayo kagabi. Ayan, anong pangalan niyo po?
Ah, Joven Acierto po.
Jobin, misis na po.
Opo, misis
Anong pangalan niyo, ma'am?
Mahirap po.
Para Don Don po. Sa Don Agoy Vlog.
Ah, Don Don.
Ayan, search nyo lang po.
Ah, opo.
Ayan. Okay lang po ba i-upload ko to?
Okey lang po.
Okay lang?
Opo.
Ayan, oh. Ayan. So, maraming salamat po sa inyo.
Opo.
Thank you po.
Don Don
Ah, Don Agoy Vlog po. Don Agoy. Apo.
Dunagoy, sige po.
Thank you po.
Subscribe din kita kuya.
Sige, thank you. Ayan guys. So, dito tayo ngayon. Napakaganda po dito. Ayan guys. <clears throat> Ayan, so mayroon na tayong subscriber. <laughs> Yung uh, natin, uh, tropa natin, sila si ma'am saka si sir. Ayan guys. So, ayan, mara, napakaganda po dito. Napakaganda po dito mamasyal. Ayan guys, oh. Guys, napakaganda rito dahil unang-una, libre lang eh. Kahit magdamag kayo dito, magcamping kayo. Ayun, oh. Tatay ito, galing na, siguro galing namimingwit to. Ayun, oh. Interviewin natin. Tatay! Morning! Ano, may huli? May huli kayo?
Wala, maglilinis ako sa dagat.
Ha?
Maglilinis ako sa...
Ah, pupunta pa lang kayo sa ano? Ah, akala ko galing na kayo sa laot.
Wala, walang napala. Sayang tapon yung mga kapal. Daw, daw, daw.
Oo.
Daw.
Ayan. Ayan po. So, akala na, akala ko galing na sila sa laot. Ayan. Salamat po.
Eh, malakas ang...
Malakas ang alon, ano? Malakas ang alon. Ayan, guys. Ayan. Ayan, may bata pa na to, naligo. Ayun, oh. Bata, oh. Naligo. Ayan, oh. Ayan guys, napakalawak po ng beach na to, ano, ano to, ng baybayin na to. Sobrang lawak. Grabe dito. Ayan, oh. Sobrang lawak. Kaya masarap bumalik po dito. Ayan. So, bali kapag ka dayuhan ka lang daw, daw pala dito, magbabayad ka lang. Pero mura lang. Siningil po kami kagabi. twenty pesos lang per head. Baryang-barya yan sa mga Optimians. <laughs> Ayan. Woo! Grabe. Ayan guys. Ah, ganda.
So, nag-aabang tayo ng paparating ng mga mangingisda. So, sabi ni Kuya, konti lang daw yata mangingis, nangingisda dahil sobrang lakas ng alon siguro kagabi. Sabi niya. Ayan. Eh, si ate nagba-vlog din. Ay, mga ano, <clears throat> nagpapa alat ng dagat. Ayun, lawak oh. Hanggang doon. Sobrang lawak. Ayan guys. Ayan. <clears throat> Ayan, may mga kubo-kubo rin pala dito. Ayun oh, mga kubo-kubo. Ayan guys, puntahan natin yung mga kubo-kubo kung magkano renta. Teka, kubo-kubo ba yan or bahay talaga nila yan? Ayan, malalaman natin yan mamaya. Puntahan natin. Ayan. So, ayan guys, nandito na tayo sa ano, sa mga kubo-kubo. Wala pa tayo nakikitang tao. Maaga pa kasi. Mga mag-aalas sais ng umaga pa lang. Siguro baka tulog pa yung iba. Ayan. Ay, may Amerikano. Hi sir, good morning.
Good morning to you.
How you doing?
Well, I'm gonna go try to catch one of those little fish out there.
Oh, very nice, huh? Ah, you catch a fish.
A little small bait for catch a little small fish out there, and I'll be happy.
Ah, ah, can I, can I see a look? Can I, can I take a look that uh, uh, fishing, ah, catch a fish, oh. Yan. Yan guys.
Yeah, it's just a what they call a little small uh, bait, uh, artificial bait to catch a fish with.
Ah, pasubo tayo dito. Wow. Ah. Okay. Ah, you like uh, catching a fish, huh?
Oh yeah, I, I would if I had some shrimp, live, you know, fake uh, dead shrimp, I could catch some little fish out there.
Yeah. Wow. Ah, very nice. Oh.
I caught some the other day, but I don't have any, so I'm gonna fish with the lure.
Wow. Ah. Mm-hmm.
Maybe one of them fish will, little fish will hit this little lure here, or maybe a little bigger one of those fish will hit the lure here.
There are so many fish, huh? Mm-hmm. Yeah. Ayan guys. Grabe po.
But I just, it's fishing and not, it's better to go fishing and not do catching than to not go fishing at all.
Nag-e-enjoy daw siya pagkukuha ng mga fish. Ayan. Wow. Ah. Ah.
You know what I mean?
Oh, nag
It's better to go fishing, even if you're not catching fish, but just to go.
Yeah. Oh. Yeah, yeah, yeah. Okay.
So I'm just going.
Ayan.
<laughs>
Yeah. Ah, can you subscribe my vlog, sir? Ayan.
What's that?
Uh, Don Agoy Vlog. Don Agoy.
Don Agoy Vlog and YouTube. Ayan.
I don't know what you mean.
Yeah.
Ah, uh, <laughs> if I knew, I don't understand. But uh, I'm, I, you got to understand, I am a Texan American.
<laughs> Oh, wow. Texas, Texas American.
And when you're a Texan American, I don't understand.
Ah, where's in uh, uh where? Yeah. Do you do do you understand uh language of Tagalog?
No, I don't understand Tagalog.
No. Ah, Tagalog. Ah. Can I uh, can I teach you?
So I'm just a, I'm just a dumb guy.
Can I teach you? Uh, Tagalog?
Oh, I don't, I don't have time. <laughs> Take me the way I, the slow a learner as I am, you would be as old as I was before I'd learn it.
<laughs> Like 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 ah, you're, you're, you're slow learner. Ah, slow learner daw siya sa Tagalog. Ah, yeah, yeah, yeah. Ah, like like
You would be, you would be as old as me before I finally learned it.
ah.
<laughs>
<laughs> Okay.
I couldn't learn it very quick.
<laughs> Okay.
But I'm gonna go try to catch me one.
Okay, sir. Thank you, sir. Oo. Yeah. Yeah, you go to the sea, okay.
Now I'll take my rod case back and go see if I can't do it.
Okay. Thank you, sir.
You have a great day, sir.
Okay. Yeah. Thank you.
I enjoyed talking with you.
Yeah.
Happy New Year.
Happy New Year too. Uh, welcome to the Philippines.
Yeah, let's have a do a good one. I catching a fish this morning might be the start.
<laughs> Ayan guys, uh, nag-i-enjoy daw siya sa Pilipinas kasi mag manghuli daw siya ng isda. Ayan. Napasubo tayo doon. <laughs> Wala pa tayo makikitang tao dito. So, ayan guys. Pupunta tayo doon sa... Balik ulit tayo sa dagat. Ayan. Whew, buti na lang nakapag-order tayo ng English sa U S A. At hindi pa siya na-expired. Nagagamit natin ngayon. Kaya dapat talaga lagi kang may, <laughs> lagi kang may pundo na salita na ganun. Dahil kung hindi, dudugo ilong mo. <laughs> Ayan. Ayan guys. So ito, interview na lang natin si tatay. Yeah, good morning. Happy New Year.
Happy New Year.
Ah, ah, tanong lang po, ito, uh, itong kubo ito na nirerentahan to?
Oo, lahat ito.
Ah, lahat ito. Ah, okay. Ayan guys. So doon doon may kaya po pala. Sa may sa, sa Agoy Vlog po.
Ah, sige po.
Okay lang, ayan.
Ah, sige po.
Ayan po. Ayan. So marami rin mag, marami rin po namamasyal dito, ano?
Ay, napakarami.
Baka iba't ibang lugar, ano po.
Iba't ibang lugar dito.
So kasi ano, nakikita nila dito parang libre lang, di ba?
Dito sa tabing dagat, libre lang.
Ito lang dito, tabing dagat. Pero okay, no? Kasi ang lawak eh.
Oo, libre ito.
Ayan.
Pag summer talaga.
Mga pag summer, no? Lalo lalo na siguro pag ano, pagka sobrang init ba, no?
Oo, talagang napakapal kapag dito. Lalo na yung may mga okasyon.
Daming tao. Oo.
Uh, ito, bagong taon.
Mm. Ayan.
Ito, mahal na araw. Ayan, pag mahal na araw talaga, punong-puno rito.
Mahal na araw. Grabe.
Mga yung, yung iba talagang halos dyan naglilinya, puro mga tent ano.
Oo, ting. Puno lahat ang mga cottage.
Pero pero kuya, yung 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 dagat hanggang doon lang siya. Hindi siya pumupunta dito.
Ay, pabago-bago yan.
Pabago-bago pagka lumakas.
Oo. Oo, pagka yung mga tag-ulan, yung tag-bagyo, magbabago at magbabago.
Ah. Ayan guys. Oo. Oo.
Pagka-summer ulit, magbabago ulit yan.
Ah. So meaning po, pero ngayon hanggang doon lang muna yung dagat ano.
Ah, ngayon.
Oh, pero pagka dumating yung mga tag-ulan, mga ganyan, abot dito.
Tag-ulan, tag-bagyo. Ito, dati ito.
Abot dito.
Oo.
Ah. Pero ang pero ang galing kasi tagpo hanggat hanggang doon yung parang may sapa doon ano.
Ah, yan, ilog yan.
Ilog.
Oo.
Ayan guys.
So, parang ang kombinasyon ng ganda, no?
Oo.
Dagat, ilog. Dagat, ilog.
Dagat saka ilog.
Oo, dagat saka ilog.
Ayan, ang ganda ng kombinasyon eh.
Ganda ng kombinasyon.
Oo eh. Ayun yung tent namin eh. Gagabi pa kami diyan eh. Ayan eh.
Yeah, good morning.
Tinapay dito.
Sige lang, sige, Adre. Thank you.
Ayan oh.
Nagkuha ko ng...
Ayan. Sir, thank you po.
Ah, sige, sige po.
Thank you, thank you. Ayan guys.
Yeah, sige, sige, sige. Sige.
Kanina pa ako. May maraming basura. Inuwi ko sa bayan.
Ayan. Ayun yung Amerikano. Mukhang parehas pa kami ng suot ah.
Nakakahiya naman magtapon ako doon sa harap.
Uh, we we were same uh, clothes ha. <laughs> Yes or no lang naman yan eh. Takot ka kausapin yung mga ganyan. Yes or no lang naman yan. Kung hindi mo maintindihan, yes. Oh. Oh. Yes or no lang naman yan eh. Di ba? Pag tumawa siya, hindi mo maintindihan, yes. Pag nakasimangot siya, hindi mo maintindihan, no. <laughs> Malay mo, hindi naman. <laughs> Hello guys. Ah, grabe. <laughs> Ayun na siya, oh, namimingwit tayo, no? Namimingwit. Ay, hindi raw siya marunong magtagalog. Usapin pa sana natin ng matagal eh, kaya lang nagmamadali siya, mangingisda daw siya eh. Ang alam ko, wala daw siyang ulam eh. Kaya nagmamadali siyang pupunta sa dagat eh. May dala-dala na siyang, na nga siyang pamingwit. Ayan, kaya di ko na inistorbo. Ayan, so, ayun no. <clears throat> Ayan, so pupunta na po tayo sa ating tent. Nag-aantay yung ating mga tropa pits. Ayan. Ayan guys. Ayan, so marami na pong uh, mamasyal dito. Ayan. Ayan, nagsidatingan na po yung mga turista. Ano. So ito yung sapa na nagdudugtong dito sa dagat. Ayan. Ang linaw guys, tingnan mo. Sobrang linaw.
Ayan. Ito yung mga tropa pits natin. Hey guys! What are you doing? Are, layo na narating ko, pre. O, kaway-kaway.
Happy morning, Philippines!
Ako. Dito pa rin po kami ah, sa isla ng ah, Mindanao.
Ah. <laughs> Mindanao.
May ano
<laughs> Zambales, Mindanao.
power bank.
<laughs> Ayan. Ayan guys, ito yung mga tropa pits natin. So, kanina, kagabi pa kami nandito.
Coach, maano nga yung ano mo, yung cellphone mo, pasaksak sandali yung ano, charger mo.
Ha? Alin po?
Tatawagan lang namin si Ma'am.
Painit ng tubig.
Ayan guys.
Saan ba yung bahay niya?
Gisingin natin si Pinunong... Ay, gising na pala si Pinunong Sniper. Asan na? Nandun na pala. Nasa taas. Ayan guys. So, bye-bye po. Hanggang dito na lang po muna yung ating vlog. Ayan. Click here, click here.